Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Kagaya ng tanyag na kasabihang, when you're in Rome, do as the Romans do. Ibig sabihin ay dapat mong sundin ang kung anumang patakaran sa lugar na iyong pinupuntahan. Madalas tayong mga Pinoy ay masunurin naman sa mga patakaran ng ibang bansa, kung kaya't marami sa mga banyaga ang gusto ang pag-uugali nating mga Pilipino. Pero mayroon pa ring mga kalahi natin ang minsan ay may mga sariling rason kung bakit napasubo sila sa mga hindi kanais-nais na sitwasyon na siyang nagdadala sa kanila sa kapahamakan. 2013, nang maaresto sa Guangdong, China ang dalawang Pilipino na may daladalang humigit kumulang 12 kilo ng ipinagbabawal na bato. Nakatago pa ang mga ito sa DVD players na kanilang dala. Sa kasong ganitong pagdadala ng iligal na bato sa China ay siguradong wala kang kawala kahit sino ka man dahil ang parusa sa paglabag na ito ay ang pag-utas sa iyong buhay. Kaagad na nakipag-ugnayan ng Pilipinas sa China at sinubukang salbahin ang buhay ng dalawang nahulihan ng ipinagbabawal na bato. Pero walang positibong sagot ang China sa Pilipinas, kundi ang respetuhin ang batas na kanilang pinapairal sa China. December 3, 2023, todas ang dalawang Pinoy na nahulihan ng ipinagbabawal na bato nang sila ay sinentensyahan ng China. Ganun lang kadali sa pamahalaan ng China ang todasin ng sinumang nagkakasala sa kanilang batas. Wala nang madami pang kung ano-anong diskusyon basta't klarong nahulihan ka sa posisyon mo ay siguradong todas ka. Samantalang dito sa atin ay hindi lang tagadala ng ipinagbabawal na bato ang ilang mga intsik, kundi sila pa mismo ang nagmamay-ari o financer ng ipinagkakalat na iligal na bato sa buong Pilipinas. Pero mahirap pa silang mahuli at madalas pang nakakawala ito kahit na nasa pangangalaga na ng otoridad. Sa kawalan ng sentensya na bitay sa Pilipinas ay madaling nakakalusot ang mga dayuhang nagfi-finance sa paggawa at pagdidistribute ng iligal na bato sa Pilipinas. Ang iba sa kanila ay hindi pa nga mismo napapangalanan dahil pinoprotektahan ito ng mga Pilipinong may nakukuha ring benepisyo sa kanila. Ang mga intsik na bigating leader ng sindikato na nakakulong na sa bilibid ay parang Diyos kung ituring dahil sa nagagawa pa rin nilang pagganahin ng kanilang negosyo kahit na sila'y nakapiit na. Katawa-tawa hindi lang sa mga Pilipino kundi pati na rin sa ibang lahi ang masyadong maluwag na ating batas kontra sa mga dayuhan na siyang nagluluto, nagsusuplay at nagpapakalat ng ipinagbabawal na bato sa buong Pilipinas.
At halos hindi kayang galawin lalo na tudasin ng gobyerno ang may mga gawa nito dahil sa batas natin na walang pangil. Samantalang pag tayong mga Pilipino ang nahuhuli sa ibang bansa na nasangkot sa iligal na droga, ay siguradong todas ka na. Hanggat ganito ang batas sa atin ay makakasiguro kang patuloy na hindi matatakot ang mga dayuhan na mamumuhunan para sa iligal na bato. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.